Sinindihan niya ang kanyang sapatos sa loob ng sinasakyang eroplano. Ngunit nakaamoy ng sunog ang isang crew ng eroplano, kaya dali niyang pinuntahan at tinulungan siya ng mga pasahero na patumbahin ang lalaki at tinurukan ng pampatulog. At nagulat sila sa laman ng sapatos ng lalaki, isa palang pampasabog. Kaya hindi nila ito napansin. Buti na lang nalaman nila ito ng maaga, na wala ka talagang pag-asa sa kanya. Kaya lumayo ka na hangga't maaga pa.
Binibilang ang hakbang hanggang wala ka na. Nagbabaka sakaling lilingon ka pa. Hindi na ba mababalik ang mga sandali, mga panahong may lalim pa ang iyong ngiti?